Uy, oh.
Uy. Na.
Uy, pa ni ba?
Tusa na to na.
Dito siya. No, lihok pang dilo.
Palabaga. Palabaga ba? Palabaga.
Bagang ulo, bagang ulo.
Baga.
See?
Sige gamay. Eh, ma, sekarang gari abis.
Pwede yung cellphone tol.
Sa ating cellphone.
Okay.
Kung bago ning duha ka buok ulo.
Okay. Eh, baga. Kuna. Hmm. Ta. Gam. Buhi pa na.
Mga kampo dire.
Mo nilang kuan diri nga kuan.
Tol. Tingnan di silang kuya na ilang tol.
Ano mas Jack?
Wala sa ducks.
Hadak. Ducks. Oh, tara.
Ay.
Tol. Na, bantay ah.
Ay, kuy ka.
Sa toy.
Ano na natago sa luyo, di ba?
Ha? Tol. Lan sa nang kawayan na sinas na dia.
Mm. Dako mo gyud ni punuan ano.
Win.
Ay.
Pasig lungga na ilawom sa kawayan ba?
Hindi dito ba ito?
Ha?
Ba na ito?
Pasig na ay bangag na dia ba? Pasig na ay. Kuan na ba?
Ako na silipon ko.
Ha?
Silipon ko.
Pasig na ay lagusan ni sunga ni ba?
Nagi siguro.
Ha?
Nagi siguro lagusan sa tunga nila yung dimension sa ba?
Wala kay lagusan ni tol?
Ito po nato masurbi ng kawayan na ba?
Ha?
Wa nato surbi ha.
Wala kayo lagusan nito tol. Grabe naghahanap mo na tol. Wala sa ta. Ano na ka? Luya na ka tol.
Biyahan.
Oh, tumatong pagkaon na to. Saan mo na to ni? Surot naman pagkaon.
Ano?
Ay. Unsa man eh? Mga bungon. Okay.
Wala tayo pagkaon.
Ha?
Wala tayo pagkaon.
Tay pagkaon bay, hurot na tong pagkaon.
Ko ito ni kuya na may lagi siguro ni entrance sulod, di ba?
Ay, sunahan mo baba na to. Pwede tayo bababa. Kung bugas sa balay ba? Sa safe house ba?
Mm.
Napay, napay itong asako dito.
Ano dol?
Sige, kami.
Ha?
Ako, baba ko.
Baba ka?
Oh.
Sabayan na sila dol.
Hmm, sige.
Kamu dua.
Hmm.
Tara, way delikado ba?
Hmm.
Mm.
Kamu dua ba ada?
Oh.
Dito mo sa safe house tol.
Hmm.
Na mga grocery dito gamay.
So, ang video ta dimi dito, di lang no kay basig matunton.
Ayun na, ayun, ayun, masundan mo.
Ayun na yung video eh, basta madumduman ang
Di mo to pwede videohan tong safe house god.
Oh, sige.
sipaos ng S D.
May balaw dito ron.
Mm.
Sige.
Ang tira dito mo baba. Kung baba mo karon ayaw mo kuan. Ayaw mo agi dito sa subay mo sapa ba?
Pa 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 diversion. Kay basig masundan no.
Hmm.
Sige.
Ipag-agi niyo sapa, pababaw mo.
Mm.
Basta katong agianan na to, katong ginaagian na to nga di ta mag-video.
Mm. Diversion kita agi ani kay di mo silbi og mag pa highway highway ta ani masundan ta.
Mm.
So, plano kami dito mga tol na
Nindot man ang duha mo kay para nay makabakap up gid ninyo ba
bababa si ano,
Oh.
kinaunsa ba.
Edwin at saka si Elektra mga tol. Gumagano ng pagkain, may mga twenty-five kilos siguro yung bigas doon. Mga, may mga dilata pa doon tol. May mga sardinas ba?
Musugot ka si Dos mo kambyo na to, di guro no? Gamay ra, suba.
Ito eh, gamay ra ito.
Gamay ra.
Dili, konsumo lang daw na to.
Pangkonsumo lang na to.
Oh. Sige.
Ya, duha ka adlaw yung usa mo ka kuan basig ma, dugay-dugay ba?
Mapiki no.
Mm.
Two days ba kuan mo mga
Two days, ana.
Ah, tira-tira lang sa mo diri mga si kuan diri, bisig duha ka adlaw pa mi kabalik di.
Hindi magsilbig mag hurtag baba tanan. Saan na sinday.
tinobiyaan si kuan tol. Tinobiyaan si Inday. Kaso makabalik mo, taw tawag lang mo, kita mo signal.
Mm.
Mm.
Kidol.
Dito mga tol sa area na pinasok namin, walang signal tol. Maghanap pa kami ng signal. So hindi kami matakot mga tol na matrace kasi walang signal dito mga tol ba. Ang sa amin lang magbababa, pababa kama ano ba, maharang doon ba. So, dapat dalawa talaga.
Nagbalik ninyo, tawag na mo kay dagang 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 nakaharang ba.
Oo. Igata ninyo kay basin og dagag dala or unsa ba? Kabalo pa mi asa na nagurapit.
Yan.
Para makabalo pud mi og asa na malapit. Dako ba ni diri. Bisin pangita ay na pud noon ta.
Ay mo agig tulay ha. Ay mo agig tulay.
Mm.
Hmm.
Kaya delikado mo kasi maaf na mo ba.
Let's.
Ano na na yung plano natin?
Hmm.
Ay mo gagis tuloy.
Katol, si ka, bumaba ka tol.
Ha?
Hmm?
Sa may plano nimo.
Dira ta. Si Don si Litra para maka
Ay be si Idol is diri. Dira ka, dira ka.
Dire daw sila.
ha?
Ay be ay.
Hmm.
Intas na wala pa itong mga to sila si Kwan ba?
Kung magkahiwalay tayo, doon tayo banda maghiwalay sa ano, may sapa doon tol ba?
Oh.
Mm.
Ay, ang gwapo ni Idol, nagbalik na mo, may pa natay lugar nga diha ta mag-abot ba?
Doon tayo, doon tayo.
Kay lisod kayo kanang abot dito mi sa kanang critical nga area basig mapusilan man ninyo ba?
Di ano lang, i-chat na ako ang
I-chat ra nimong lugar.
Chat lang area.
yung location ba? Kay sabi,
Kay lisod kayo katong mga naging video na to.
isabi natin dito, delikado tayo.
Mm.
Oo.
Ha? So mag-ano lang ako ng location.
Tama gyud ay.
Mm.
Maglagay ako ng sign. Eh, basta i-chat ko lang personal sa mga ano cellphone ninyo.
Mana lang. Mm.
Para doon tayo magkita.
Kay lisod kayo bay kanang like as critical ba niya makalusog makasulod bitaw man niya. Apa dito sa critical kayo. Si pag lutaw na mo kami inyong makuan ba? Or bali.
Chat na gani mo no. Kay sigma laan pa ba?
Sige kayo. Oh, malaan ba?
May nang maglikay kita sa dapigid.
Oh.
Yeah. Punta mo tayo sa may sapa doon, doon tayo maghiwalay.
Oh, sige dol.
Sige, sige, sige.
May sapa tol, yung madaanan lang ba? Papunta pa ano kayo? Basta hanapin mo natin yung sapa.
Oh, sige, sige, sige.
Kunting sapa doon.
Grabe, ginukuray. Grabe ni mga tawana.
Hmm?
Di maubos-ubos. Isang daan pala, hindi pwede ito. Kaya pala napakarami.
Ito tayo tol, oh. Yung mga maraming kawayan tol ba? Doon natin sila ihatid. Diba may mga yung daan natin ng mga kawayan sa baba, yun yung may mga kalsada na. Na. May mong plano nimo.
Ay.
Tatol. Sa may sapa. Uh, sa baba sila ba? Tur na ngipon na butol. Gina, kaya tambal tol. Grabe akong ngipon, sakit kay gid.
Kuda, kuda.
Ngipin ko tol, grabe.
Nya dala uh, apilan lang pala magtambal.
Ano lang sa ngipin ba?
Mm.
Kono, sige.
Kagabi, sobrang sakit ng ulo ko kagabi, hindi ako maka
Yung pinami?
Puntin.
wala pa tayong tulog. Parang sasabog yung ulo ko ba?
Sige, laban lang.
Tara.
Na, kuha na to si kuan ba? Kuha to sa si Inday sa kamot ni Luz.
Tara tol. Kinahanglan mo kuan, balik niyo tol, kinahanglan mo gamot tol, si makuha to si Inday ba.
Oh.
Mm.
Di sa atin mapainom niya.
Paracetamol po.
Oh, basta man.
Tara, lagi. Kita gitu tol.
Sige, sige, data kay.
Saan tayo dito?
Nara na kuan no.
Kita pa dito ang to.
Na may kawayan, may kababag kawayan.
Oh, dito dito kay.
Tara, kita. Sila. Kailangan yung mga pagkasama ko. Yung dito ako sa sila. Kaya ano na akong ito.
Sabi ko, dito lagi, lagi dito.
Lagi tol. Sige na mga sniper dire ba, delikado dire tayo.
Hmm, sige.
Sige.
Ingat tol, na sila mga sniper dito.
Oh, sige daw. Ayun, ayun.
Ah, sa ngayon po, no, kailangan po namin ng ah, tulong po ninyo, no, mga ah, supporter, supporters namin at saka mga silent supporters namin. Sa ngayon po, no, kailangan po namin ng tulong ninyo, no. Kasi po para makuha namin si Inday. Kasi po may kapalit po si Luz. Pera at saka yung bigas grocery po. Sana matulungan niyo po kami.
Kumpiyansa kay mingaw kay palibot.
Ang murag nakapastar sila ba?
Ingat tol. Na, tol.
Yes, yes. Ano ba?
Kumpiyansa. Awa lagi.
Ano ba ba?
Wala kay harang tol.
Wala na?
May harang niya po no. No? Relax.
Grabe, grabe, bro.
So.
Oh. Iro bay.
Tol, tol. Ano, ano?
Oy. Hindi rami.
So kayo naman tol ah. Dax. Yung maliit na sapa tol ba?
Oh. So baybayin namin yan, pataas.
Oh, pupunta kayo doon.
Di mo subay dol.
Oh.
May mga kawayan dyan tol.
Ay mag-agi sa katong sa paa.
Oo.
May maraming kawayan dyan sa unahan yan tol. May kalsada.
Oo.
Doon kami dadaan.
Oh, kaya yan.
Sige, sige. Dul, ingat ka dito ha.
Oh, sige dol, kamo, kamo rin ingat mo.
Sige na.
Sige, sige, sige.
Salamat.
Dul.
Sige.
Basta ay mag-agi gyud atong dakong tulay ha.
Oo.
Oo, oo, oo. Dul, oy.